Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada. In the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, kabrigada, alas 7 na ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga. Brigada Balita Nationwide.
Brigada News Headlines.
Brigada Balita sa umaga.
Brigada News Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Mga kabrigada, si Commodore Jay. Tarriela binatikos ang panawagan ni Congressman Kiko Barzaga na buwagin na raw ang Philippine Coast Guard.
Pagsasagawa ng anti-corruption rally sa Undas, mahigpit na babantayan ng NCRPO.
Paghina naman ng halaga ng piso, posibleng dulot daw ng mga isyong kinahaharap ng bansa, ayon ho yan sa BSP.
Mabagal na usad ng investigasyon ng ICI dahil umano sa pagsunod sa due process.
Ang DFA naman kumpiyansang makakukuha ng mga bagong investments si Pangulong Bongbong Marcos sa APEC South Korea.
At ang Israel, ipinag-utos ang agarang pag-atake sa Gaza matapos ang paglabag ng Hamas sa ceasefire.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga. Brigada Balita sa umaga.
Magandang umaga, Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula ho rito sa Brigada News FM Manila, heto na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. Araw na ho ngayon, mga kabrigada, ng Miyerkules, October 29, 2025. At kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
At sa detalye na ho ng ating mga balita, mga kabrigada, binatikos ni Philippine Coast Guard spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore Jay. Tarriela, ito nga hong si Congressman o yung Congressmeow Kiko Barzaga. Matapos nga hong tawagin ang Coast Guard na aksaya raw ng pondo, ito nga hong ahensya na yan. Kamakailan sinabi nga ho ni Barzaga, mga kabrigada, sa kanyang social media post na dapat na raw buwagin ang PCG dahil umano nagiging dahilan ng tensyon sa West Philippine Sea at posible raw na mag-udyok pa ng World War III. Tinuligsa ho ni Tarriela ang pahayag ng mambabatas bilang mapanlinlang at walang batayan na ani isang insulto sa 36,000 strong men ng Coast Guard na nagsisilbi ng may dangal at tapang sa ating bansa. Mariin din ho niyang itinanggi ang naturang pahayag at sinabing walang katotohanan ng mga akusasyon. Binigyan din pa ni Tarriela na hindi provocation ng presensya ng Coast Guard sa pinagtatalunang karagatan, kundi pagpapatupad lamang sa tungkulin upang ipagtanggol ang soberanya ng Pilipinas.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, ang NCRPO naghahanda sakaling sabayan ng kilos protesta ang paggunita ng Undas. Brigada Cath Austria, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Habang nakatutok ang National Capital Region Police Office sa seguridad sa mga sementeryo at iba pang matataong lugar, kabilang din sa kanilang preparasyon ang posibilidad ng pagsasagawa ng kilos protesta na maaaring isabay sa paggunita ng undas. Ayon kay NCRPO spokesperson Police Major Hazel Asilo, inaasahan na may ilang grupong maaaring samantalahin ang malalaking pagtitipon kaya't bahagi ng paghahanda ng pulisya ang paglalatag ng mga tauhan para sa crowd management. Dagdag pa ni Asilo, mayroong nakahandang 600 personnel mula sa Reactionary Standby Support Force na maaaring agad i-deploy.
Sa ngayon kasi meron tayong pinaghahandaan bukod lamang dito sa ating mga dati na mga sementeryo. Nakasabay kasi dito yung ating paghahanda din sa mga rallies, posibleng rally na maganap kasi may mga hindi natin maaalis na sasamantalahin ng ating mga protesters yung kanilang pagtitipon-tipon. Kaya kasama po sa ating paghahanda is yung ating deployment. Meron tayong RSSF na nakahandang i-deploy in case po na magkaroon ng mga lightning rallies or mga protesters sa iba't ibang location po dito sa NCR.
Bagamat walang namomonitor na anumang banta sa seguridad, tiniyak ng NCRPO na tuloy-tuloy ang koordinasyon nito sa iba't ibang ahensya upang maging handa sa anumang biglaang pangyayari.
Wala po tayong na-monitor na threats pero patuloy po yung ginagawa natin na pakikipag-ugnayan sa iba't ibang agencies para kung sakali po na magkaroon man ng biglaan na kailangan nating aksyonan, hindi naman po tayo magkakaroon ng biglaang aksyon natin, magiging ready pa rin po ang NCRPO.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa FM Manila, The Music and News Authority.
Humahataw, Brigada Balita Nationwide.
Ito naman hong LTFRB nanawagan ho sa publiko na i-report ang mga naniningil ng sobrang pamasahe. Ngayon ho yung Undas, Brigada Jigo Boy Custodio, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Habang dumarami ang mga biyahero patungong probinsya para sa paggunita ng undas, nanawagan ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board sa mga pasahero na iulat agad ang mga driver ng taxi o ride-hailing services na naniningil ng sobra sa pamasahe. Ayon kay LTFRB Chairman Vigor Mendoza, inatasan na ang lahat ng regional offices ng ahensya na maging alerto sa mga reklamong ipinapadala sa kanilang hotline o social media pages. Ani Mendoza, tuwing ganitong panahon ay may ilang mapagsamantalang driver, lalo na sa mga taxi na nangongontrata ng pamasahe. Dagdag pa niya, magtutulungan ng LTFRB at iba pang ahensya ng gobyerno sa pagbabantay sa mga bus terminal, pantalan at iba pang transport hub, lalo na sa Metro Manila at iba pang lungsod. Patuloy din umano ang operasyon laban sa mga abusadong taxi at PUV driver, hindi lang sa NAIA, kundi pati na rin sa mga bus terminal at pantalan kung saan dagsa ang mga pasahero tuwing mahabang bakasyon. Hinimok ng LTFRB ang publiko na magsumite ng larawan o video ng mga abusadong driver at itag ang LTFRB at DOTR social media accounts o tumawag sa LTFRB hotline para sa mas mabilis na aksyon. In the heart of changing lives, ako si Brigada JIGO Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Dagdag pang balita mga kabrigada, sinisisi ng Bangko Sentral ng Pilipinas ang mga isyu ng korupsyon bilang isa sa mga posibleng dahilan ng muling paghina ng piso na bumagsak sa 59 pesos and 13 centavos kada isang dolyar. Ayon sa BSP, umabot pa sa 59.2 pesos ang $1 sa straday o intraday trading, dahilan upang ituring ito ng mga analyst bilang isa sa pinakamahinang currency sa Southeast Asia ngayong buwan. Huli itong nangyari noong December 19 ng nakaraang taon. Maaari manong nangangamba ang merkado sa posibleng paghina ng ekonomiya dulot ng mga kontrobersiya sa mga infrastructure spending. Gayon din ang inaasahang karagdagang pagluwag ng monetary policy ng BSP. Sa kabila nito, sinabi ng Central Bank na nananatiling matatag ang piso dahil sa patuloy na pagpasok ng remittances mula sa mga overseas Filipino workers, paglago ng business process o process outsourcing, turismo at mga reformang pang-ekonomiya.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Binigyan din naman ni Senator Christopher Bong Go na pilit lang daw siyang idinadawit sa mga alegasyon ng katiwalian kaugnay nga ho ng plunder case na inihain laban sa kanya ni dating Senador Sonny Trillanes. Batay ho sa reklamo ng dating senador, halos 7 billion pesos na pondo raw ng gobyerno ang inilaan sa mga kumpanyang sinasabing pagmamay-ari ng pamilya ni Go. Iginiit naman ni Senator Bong Go na dapat managot ang mga tunay na may kasalanan at makulong ang mga opisyal ng pamahalaan na napatutunayang sangkot sa korupsyon. Ngunit hiniling na wag nang idamay ang mga walang kinalaman sa issue.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, buo naman ang kumpiyansa ng Department of Foreign Affairs na makakakuha si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ng mga bagong investment commitments para sa Pilipinas sa kanyang pagdalo sa 32nd Asia-Pacific Economic Cooperation o APEC Economic Leaders Meeting sa South Korea. Gaganapin ang naturang pulong mula Oktubre 30 hanggang Nobyembre 2 na nakatuon sa pagpapalakas ng kalakalan at ekonomiyang kooperasyon sa rehiyon.
Ayon sa DFA, inaasahang magbubukas ang mga bagong oportunidad para sa bansa, partikular sa pagpasok ng puhunan mula sa South Korea. Tiniyak naman ng ahensya na hindi makakaapekto sa mga negosasyon ang mga isyong may kinalaman sa korupsyon sa bansa dahil itinuturing itong bahagi ng demokratikong proseso. Nananatili umanong mataas ang interes ng mga foreign investors sa ekonomiya ng Pilipinas. Sa kanyang pagbisita, nakatakdang makipagpulong si Pangulong Marcos sa ilang kilalang negosyante at business executives upang palawakin ang kooperasyon sa kalakalan at investments.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Ang Kamara mahigpit daw ho na imomonitor ang implementasyon ng executive orders na nagpapalakas sa pagsasaka. Brigada Haji Camino, i-brigada mo.
Brigada Live Report.
Tiniyak ni Speaker Faustino Bojie Dy III ang commitment ng Kamara tungo sa pagsuporta sa agricultural agenda ng Administrasyong Marcos. Ayon kay Dy, kasama sa priority bills sa ilalim ng Legislative Executive Development Advisory Council o LEDAC ang sektor ng agrikultura na nakahanay sa reforma ng Pangulo. Kabilang narito ang Rice Industry and Consumer Empowerment o RICE Act na layong palakasin ang National Food Authority pati na ang rice producers at sisiguruhin ang abot-kayang presyo ng bigas para sa bawat pamilya. Nangako rin si Dy na mahigpit na babantayan ng Kamara ang implementasyon ng Executive Order No. 100 at 101 at patuloy na makikipagtulungan sa Department of Agriculture upang maiparamdam ito sa bawat rural community. Panahon na anya muli para iangat ang dangal ng pagsasaka at pangingisda. Dagdag pa ng speaker, sa bagong Pilipinas Agenda, hindi lamang tagapagbigay ng pagkain ang mga magsasaka at mangingisda. Bagkus, sila ay haligi ng pag-unlad kaya kung nais na maging matatag ang ekonomiya, kailangan umano silang patatagin. Mababatid ang EO 100 ay magtatakda ng patas na floor price para sa palay, habang ang EO 101 ay palalakasin naman ang pagpapatupad ng Sagip Saka Act. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, ang DOLE mas pinagtibay daw ho ang pagprotekta sa mga manggagawang naaagrabyado sa trabaho. Brigada Sheila Matibag, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Tiniyak ng Department of Labor and Employment o DOLE ang libreng legal assistance at iba pang suporta para sa mga manggagawang magkakaproblema sa trabaho. Ayon kay Labor Secretary Bienvenido Laguesma, ang anumang work-related concerns ay maaaring iulat o ilapit sa Bureau of Labor Relations o Public Assistance and Complaints Unit o PACU. Libre umano ang paglapit dito, agaran at may legal support nationwide. Mula anya nang magsimula ang taon hanggang July 2025, natulungan na ng Labor Department sa pamamagitan ng PACU ang halos 1,500 na mga walk-in clients upang makapagbigay ng libreng legal assistance sa mga labor-related issues gaya ng hindi makatarungang termination, monetary claims at access sa social benefits. Sa huli, tiniyak ni Laguesma na palalakasin ng tanggapan ang pagprotekta sa karapatan ng mga manggagawa maging ang pagsiguro sa patas na resolusyon sa pagitan ng labor at employment sector. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Senador naman nagmungkahi sa Japan na magbukas pa ng mas maraming employment opportunities para sa mga Filipino nurses. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Pinasalamatan ni Senator Raffy Tulfo sa naging 151st Assembly ng Interparliamentary Union Assembly sa Geneva, Switzerland. Ito nga si Japan House of Councilor Honorable Kazuhiro Fuji dahil raw sa naging magandang pagtrato ng mga Japanese employer sa 50,760 na overseas Filipino workers sa kanilang bansa. Bilang tugon, nagpaabot din ng pasasalamat si Kazuhiro dito nga kay Senator Tulfo dahil sa malaking kontribusyon ng mga Filipino workers sa Japan. Bilang chairman ng Senate Committee on Migrant Workers ay nirekomenda naman ng senador kay Kazuhiro na magbukas pa nga ng mas maraming employment na opportunities para sa mga Filipino nurses. Kaugnay nga nito, handa rin daw ang senador na makipagtulungan sa Department of Migrant Workers para makapag-hire ng Filipino nurses sa Japan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Rapido! Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, si Pangulong Bongbong Marcos idinepensa raw ang umano'y mabagal na usad ng investigasyon at pagpapanagot ng ICI. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Dinipensahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Independent Commission for Infrastructure mula sa puna at pagkwestiyon ng ilang grupo ng mga negosyante at manggagawa dahil sa mabagal umanong usad ng mga investigasyon at pagpapanagot sa mga sangkot sa anomalya. Sa Kapihan with the Media sa Kuala Lumpur, ipinaalala ng Pangulo sa publiko na umusad na ang isyu sa usaping legal at dapat irespeto ang strikto at mahigpit na proseso ng batas. Aminado ang Pangulo na marami siyang natatanggap na mensahe at panawagan para ikulong at ibenta na ang ari-arian ng mga isinasangkot na personalidad, pero iginiit na hindi pa dalos-dalos ang posisyon ng administrasyon kundi naaayon sa tamang proseso. Iginiit ng Pangulo na hindi maaaring basta kasuhan ang mga idinadawit na opisyal ng walang matibay na basehan o mga ebidensya dahil mas malaking panghihinayang kung madadaan sa technicality ang kaso at maaabswelto lang ang mga personalidad.
Naiintindihan naman anya ni Pangulong Marcos ang pagkadismaya ng publiko, pero dapat daw na masiguro na ang mga ginagawang hakbang ng gobyerno ay talaga makapagpapanagot at hindi masasayang. Binigyang diin ng punong ehekutibo na dapat magbayad ang mga nagnakaw sa gobyerno at dapat nilang ibalik sa pamahalaan ang kanilang ninakaw sa taong bayan.
Kaya tiyakin natin na matibay yung ebidensya. Hindi madaling gawin yun. Dahil yung iba, hindi, yung mga witness, yung ating mga resource person, hindi nagsasabi ng totoo, may mga tinatago, etc., etc. Kailangan ma-extract yun sa kanila, yung impormasyon na yun, para gawing ebidensya, para madala sa kung saan man, sa Sandigan, sa Ombudsman, eto na yung kaso. At malalaman natin na tiyak na makita natin na yung talagang alam natin na gumawa ng katiwalian, na nagnakaw talaga sa gobyerno, ay magbabayad. And magbabayad for, they will pay for it with their liberty, and they will pay for it with treasure that they have taken away from government.
Mula sa Kuala Lumpur, Malaysia, in the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Balita naman sa ibayong dagat mga kabrigada, ipinag-utos na ho ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu ang agarang pag-atake sa Gaza. Naopisyal na nga hong, naopisyal ng pagtatapos ng kasunduang tigil putukan o yung ceasefire, kabrigada. Ayon po sa kanilang opisina ng punong ministro, malinaw na paglabag sa kasunduang ceasefire ang ginawa ng Hamas na pagpapaputok sa Israeli forces dyan ho yan sa Gaza. Nakatakda nga ho makipagpulong si Netanyahu sa mga pinuno ng defense establishment upang talakayin ang mga susunod na hakbang ng Israel bilang tugon sa insidente.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga.
At mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines. Katuwang ang Paracetamol Plus Ibuprofen Fast Relax at ang Standout ES4 Multivitamin Capsule.
In the heart of changing lives, kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Maraming salamat ho sa inyong pakikinig mula rito sa Brigada News FM Manila, The Music and News Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart.